Matapos ang pagpanaw ng superstar na si Nora Aunor, usap-usapan ngayon ang iniwan niyang yaman at mga ari-arian. Ayon sa mga ulat, si Nora Aunor ay nakapag-ipon ng malaking halaga sa buong karera niya sa pelikula at telebisyon. Hindi lang talento ang naiwan ni Nora, kundi pati ang mga ari-ariang milyon-milyon ang halaga. May mga lupa raw ito sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, kabilang ang prime locations sa Alabang at Tagaytay. Bukod sa real estate, may mga investments din si Nora sa mga negosyo at stocks na lumago sa paglipas ng panahon. Isang malaking tanong ngayon, sino-sino nga ba ang mga anak na mamanahin sa yaman ni Nora? Si Lotlot de Leon, ang isa sa pinakapronta na anak, ay kilalang malapit kay Nora noong mga huling taon. Kasama rin sa mga maaring tumanggap ng mana sina Matet, Yan, Kiko at Kenneth de Leon. Ayon sa ilang source, may iniwang last will and testament si Nora upang maiwasan ang alitan sa pamilya. Ang abogado ni Nora Aunor ang siyang mamamahala sa pagsasaayos ng mga mana base sa legal na dokumento. Iniulat din na may bank accounts si Nora sa iba't ibang bangko na milyon ang laman. May ilang personal items rin siyang may mataas na halaga tulad ng mga alahas at designer bags. Ang ilan sa mga gamit na ito ay koleksyon niya mula pa noong kasagsagan ng kanyang kasikatan. May balak din umano ang pamilya na i-auction ang ilan sa mga koleksyon ni Nora para sa charity. Hindi matatawaran ang halaga ng iniwan niyang pangalan at kontribusyon sa industriya ng sining. Ayon kay Lotlot, mas mahalaga pa rin ang alaala ng isang ina kaysa material na bagay. Marami ang humanga sa pagiging simple at matipid ni Nora sa kabila ng kanyang tagumpay. Hindi rin niya isinapubliko ang karamihan sa kanyang mga tulong pinansyal sa mga kaibigan at kapwa-artista. May mga nagkwento na kahit di na aktibo, tumutulong pa rin si Nora sa mga old-timers sa showbiz. Ang ilan sa kanyang bahay ay hindi raw niya pinaupahan, kundi pinagamit sa mga kaanak at kaibigan. Pinagpaplanuhan ngayon ng mga anak kung paano igagalang at ingatan ang mga iniwang alaala ng kanilang ina. May ideya raw silang gumawa ng Nora Aunor Foundation para sa kabataang gustong pumasok sa sining. Posible rin umanong buksan sa publiko ang ilan sa mga properties para gawing museo. Mas tumingkad ang tunay na yaman ni Nora, hindi sa pera kundi sa pusong naiwan niya sa masa. Maraming artista ang nagpahayag ng paghanga at pasasalamat sa iniwang pamana ni Nora sa industriya. Kahit wala na siya, mananatili siyang ilaw ng maraming Pilipino sa larangan ng sining. Hindi matutumbasan ng halaga ang pagmamahal na iniwan niya sa mga anak, tagahanga, at mga kaibigan. Sa kabila ng lahat, may hatid ding aral ang yaman ni Nora, ang tunay na halaga ng kababaang loob. Patunay ito na kahit gaano kalaki ang yaman, mas mahalaga pa rin ang kabutihang loob at pagmamahal. Ang kwento ni Nora Aunor ay hindi lang kwento ng tagumpay kundi kwento ng pusong Pilipino. Sa huli, ang yaman ni Nora ay hindi lang pera kundi ang inspirasyon na iniwan niya sa bawat isa. At habang binibilang ng iba ang iniwang ari-arian, mas binibilang ng marami ang alaala ng isang ina. Maging inspirasyon sana ito sa bawat Pilipino ang tunay na kayamanan ay pagmamahal at alaala. Matapos ang pagpanaw ng superstar na si Nora Aunor, usap-usapan ngayon ang iniwan niyang yaman at mga ari-arian. Ayon sa mga ulat, si Nora Aunor ay nakapag-ipon ng malaking halaga sa buong karera niya sa pelikula at telebisyon. Hindi lang talento ang naiwan ni Nora, kundi pati ang mga ari-ariang milyon-milyon ang halaga. May mga lupa raw ito sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, kabilang ang prime locations sa Alabang at Tagaytay. Bukod sa real estate, may mga investments din si Nora sa mga negosyo at stocks na lumago sa paglipas ng panahon. Isang malaking tanong ngayon, sino-sino nga ba ang mga anak na mamanahin sa yaman ni Nora? Si Lotlot de Leon, ang isa sa pinakapronta na anak, ay kilalang malapit kay Nora noong mga huling taon. Kasama rin sa mga maaring tumanggap ng mana sina Matet, Yan, Kiko at Kenneth de Leon. Ayon sa ilang source, may iniwang last will and testament si Nora upang maiwasan ang alitan sa pamilya. Ang abogado ni Nora Aunor ang siyang mamamahala sa pagsasaayos ng mga mana base sa legal na dokumento. Iniulat din na may bank accounts si Nora sa iba't ibang bangko na milyon ang laman. May ilang personal items rin siyang may mataas na halaga tulad ng mga alahas at designer bags. Ang ilan sa mga gamit na ito ay koleksyon niya mula pa noong kasagsagan ng kanyang kasikatan. May balak din umano ang pamilya na i-auction ang ilan sa mga koleksyon ni Nora para sa charity. Hindi matatawaran ang halaga ng iniwan niyang pangalan at kontribusyon sa industriya ng sining. Ayon kay Lotlot, mas mahalaga pa rin ang alaala ng isang ina kaysa material na bagay. Marami ang humanga sa pagiging simple at matipid ni Nora sa kabila ng kanyang tagumpay. Hindi rin niya isinapubliko ang karamihan sa kanyang mga tulong pinansyal sa mga kaibigan at kapwa-artista. May mga nagkwento na kahit di na aktibo, tumutulong pa rin si Nora sa mga old-timers sa showbiz. Ang ilan sa kanyang bahay ay hindi raw niya pinaupahan, kundi pinagamit sa mga kaanak at kaibigan. Pinagpaplanuhan ngayon ng mga anak kung paano igagalang at ingatan ang mga iniwang alaala ng kanilang ina. May ideya raw silang gumawa ng Nora Aunor Foundation para sa kabataang gustong pumasok sa sining. Posible rin umanong buksan sa publiko ang ilan sa mga properties para gawing museo. Mas tumingkad ang tunay na yaman ni Nora, hindi sa pera kundi sa pusong naiwan niya sa masa. Maraming artista ang nagpahayag ng paghanga at pasasalamat sa iniwang pamana ni Nora sa industriya. Kahit wala na siya, mananatili siyang ilaw ng maraming Pilipino sa larangan ng sining. Hindi matutumbasan ng halaga ang pagmamahal na iniwan niya sa mga anak, tagahanga, at mga kaibigan. Sa kabila ng lahat, may hatid ding aral ang yaman ni Nora.
ang tunay na halaga ng kababaang loob. Patunay ito na kahit gaano kalaki ang yaman, mas mahalaga pa rin ang kabutihang loob at pagmamahal. Ang kwento ni Nora Aunor ay hindi lang kwento ng tagumpay kundi kwento ng pusong Pilipino. Sa huli, ang yaman ni Nora ay hindi lang pera kundi ang inspirasyon na iniwan niya sa bawat isa. At habang binibilang ng iba ang iniwang ari-arian, mas binibilang ng marami ang alaala ng isang ina. Maging inspirasyon sana ito sa bawat Pilipino, ang tunay na kayamanan ay pagmamahal at alaala.